Guys, welcome back sa ating YouTube channel. Kumusta na po ang lahat at kumusta na din po ang ating mga kaibigan na nasa iba't ibang bahagi po ng mundo. Ayan, lalo po sa ating mga uh, kaibigan na mga O F W at uh, sa lahat po na nagsubaybay dito sa ating YouTube channel at ang aking mga uh, taga-subaybay po na nandito po sa Pilipinas, mga mami. Mostly po guys, ang ating mga taga-subaybay ay mga nanay, mga ina po, no? And then, syempre po sa mga papa dyan or mga father. And then, thank you so much guys sa lahat na nagtitiwala po sa mga sinishare nating mga paraan kung paano tayo makapag-attract ng swerte. So, uh, at dasal ko po guys sa lahat po na laging nagsubaybay dito sa ating YouTube channel. Ang dasal ko po, kung ano man ang inyong mga wishes, kung ano ang inyong mga kahilingan, ay ipagkaloob po sa inyo sa ating mahal na Panginoon. So, sa video natin ngayon guys, kakaibang paraan din ito kung paano tayo makapag-attract ng swerte sa buhay. Umaga pa lamang guys, ito po ang ating mga dapat gagawin. So, mayroon akong ibabahagi sa inyo ng mga tips, mga paraan po kung paano makapag-attract ng swerte. Ayan, uh, importante po sa atin, una po sa lahat talaga, na tayo po ay isang positibong tao. Lagi tayong mag-iisip ng mga positive na mga bagay para sa ganung paraan, ma-attract mo yung mga positive na mangyayari sa iyong buhay. Kung kayo man po ay naniniwala sa manifestation, mag-wish kayo uh, na may buo ang iyong paniniwala, buo ang iyong loob, nagtiwala ka na yung gawin mong kahilingan ay talagang uh, darating sa'yo, darating talaga sa'yo. Walang imposible po sa lahat. So, una po guys, uh, ugaliin po natin. Pagising po natin sa umaga. Uh, pag, pagkagising na pagkagising po natin sa umaga, huwag po tayong mag-isip ng problema. Iwasan po natin yan. No? Uh, di ba po, pag, uh, pagdilat pa lang sa ating mata, yung iba kasi, pag, pagising na pagising, agad-agad uh, inisip na yung problema. Saan kaya ako pupunta? Paano kaya susolusyonan yung ganito? Huwag ka muna mag-isip ng problema. Ang gagawin, gagawin niyo po, i-relax mo yung sarili mo. Uh, inhale, exhale ka. Napakalaking tulong po yung pag-inhale, exhale. Relax and then uh, focus sa mga mabubuting bagay. Baga sa ano guys, yung isip mo, i-center mo doon sa mga uh, magagandang bagay po. Mag-isip ka ng isang magandang bagay na uh, nangyayari sa iyong buhay. For example, uh, nakita mo yung uh, isa sa iyong pinaka matagal na nakaibigan na nagiging masaya ka sa oras na yon. Ayan, isipin mo po yan. For example lamang yan. At uh, for example, uh, may pagkakataon na mayroon kang natanggap na mga pera na hindi mo po inaasahan. Uh, bagas ano, yung, yung isipin mo po yung mga magaganda po na bagay, no? Huwag ka muna mag-isip, umaga pa lang, iwasan po yung pag-iisip talaga ng negative, na mga uh, mga negatibo po na mga pangyayari sa buhay, no? Mga negatibong bagay. Kasi guys, um, hindi po makakadalo yung Positive na enerhiya po, hindi makakalapit sa iyong swerte kung negative agad ang nasa isip mo. So number two po, kailangan mo talaga pagbukas mo sa bintana mo, lumabas ka po, and then buksan niyo ang bintana ninyo. Ito po ang sasabihin ninyo. Uh, pagbukas, ilabas ang malas, i-welcome ang swerte. Ganon din sa pintuan. Umaga pa lang, buksan mo ang iyong pintuan para sa ganung paraan makakadaloy ang swerte sa iyong buhay. Swerte po sa iyong bahay, no? And then, uh, syempre po guys, huwag nating kaligtaan na magpasalamat po tayo sa ating mahal na Panginoon. And another thing, uh, ito po, uh, kumuha po kayo ng bigas. Bigas po guys, kumuha kayo ng bigas, ilagay ninyo sa isang baso na lagayan or uh, kahit sa bowl po. Punuin ninyo ng bigas yan. Umaga po ang paggawa nito guys. Punuin ng bigas. And then pagkatapos yung bigas, uh, mag-wish ka, hawakan mo yung bigas, humarap ka sa may silangan, hilingin mo po. Uh, laging puno po ang iyo pong uh, blessing. Laging puno, pupuno, laging puno po ang grasya na papasok sa iyong bahay. Kung Bisaya grasya, uh, yung swerte po, pupunuin ng swerte, kasaganaan, dadaloy sa aming tahanan, sa aking buhay, sa aking pamilya. Ang isang, uh, isang mangkok na bigas or isang basong bigas, pagkatapos mong nag-wish dyan, yun po ang una mong saingin. Then dagdagan mo na lang siya ng uh, uh, kunting dagdag para magkakasya po yan. Pero guys, kung uh, alam po ninyo kung ilang takal yung bigas na sinasaing ninyo sa umaga, mas maganda lahat ng bigas na sasaingin mo sa umaga, uh, kunin mo yun. I, I mean, yun po ang i-prepare mo sa isang malinis na bowl or malaki na lagayan, yung kasya talaga isaing sa umaga. Yun po, punuin mo siya, talagang punong-puno po, and then mag-wish ka bago mo siya uh, lutuin. Yun po guys, ang uh, ibig kong sabihin noon, umaga pa lang, uh, bubusugin na at pupunuin ka na ng blessing at grasya. Ayan guys, mga simple na mga pamamaraan lamang yan sa pag-attract po ng swerte. Kaya kung hindi mo pa nasubukan yan, subukan mo ang paraan na yan. Isa din yan na napaka-effective po na paraan kung paano makapag-attract ng swerte. At syempre po, number one sa lahat, lagi po tayong manalangin, magdasal tayo ng taimtim kung ano man ang iyong mga pangarap, kung ano man ang iyong mga hinahangad. Kasi po guys, nakakaalam talaga sa lahat ay si Lord po. So, uh, ipagdasal natin sa ating mahal na Panginoon na kung ano man ang mga pangarap mo, matupad po yan. Basta lahat guys, nasa good intention lamang yan. Ayan, hindi po tayo mag-guilty na humingi po kay Lord, no? Kasi si Lord, naghihintay lamang yan kung kailan ka lalapit. Kaya guys, sa paraan na yan, simple na paraan, imagine isang mangkok na bigas lamang yan, no? Or isang basong bigas, kung ano kadami yung bigas na gagawin ninyo, hawakan mo na pa ganyan, then mag-wish ka, no?
Simple na paraan pero napaka-effective po. So, ayan po guys, hanggang dito na lamang po. And then, sana po nakatulong ang ating topic ngayon. Ulitin ko po, number one, umaga pa lang, huwag kang mag-isip ng mga problema, mga negative na mga bagay. Uh, number two, buksan mo ang iyong bintana, pintuan, and then i-welcome mo yung ang swerte. Ilabas ang malas, i-welcome ang swerte. Papasukin sa iyong bahay ang swerte. Guys, tuwing umaga gawin mo yan. And then, bigas. Punuin mo yung isang lagayan ng bigas na yun po sasaingin mo sa umaga. And then, uh, mag-wish ka. Hawak mo yung bigas na lahat kayo po ay bubusugin ng blessing at uh, pupunuin kayo palagi ng swerte. Blessing, swerte, abundance yan. Yun po guys, ay sana po ang ating topic ngayon ay nakakatulong po sa inyo. At uh, bago po ako magtapos sa ating video ngayon, ako muna ay uh, mag-share sa inyo tungkol po sa aking uh, negosyo, sa aming negosyo po. Kami po ngayon ay naglo-launch po kami sa napakalaking company po. Tumutulong po akong mag-spread sa balita po. Mission po ay ipag-ikalat po namin na uh, yung kalusugan, magiging healthy po ang buong pamilya, yung kakilala mo is spread po natin yung mission na sabi ng may-ari, uh, mag-share tayo tungkol po sa health, no? And then, yan po ang mission namin. Kaya guys, kung gusto mong magiging healthy na hindi ka gagasto ng malaki, ayan, mag-P M kayo sa akin sa aking description box. Iwan ko po yung Facebook link ko doon and then pag-usapan po natin kung ano yung negosyo na pwede mong gawin na yan po ay makakatulong po sa iyo financially at matulungan ka, ka rin na magiging healthy. So sana po guys, nakakatulong <laughs> ulit ang ating video, pabalik-balik si Inday. At huwag pong kalimutan, i-like kung nagustuhan po ninyo at sa tingin po ninyo ito po helpful po sa inyo. And then share your family and friends. Subscribe na rin po guys kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification. Maraming salamat sa inyong lahat at lagi po kayong mag-ingat. I love you all guys. Bye!